Ba't ka iyak? Huwag kang umiyak. Don't cry, baby. Don't cry.
Ikaw iniwan ko, iyak ka rin.
Rowena, huwag kang umiyak. Saan ka pupunta? Rowena, saan ka pupunta?
Hindi, ano ba yan sila? Wala yung mga nag-ano sa kanya.
Merly, ikaw, paano ka inalagaan ni Maria? Paano ka nilagaan ni Maria?
Ano, yung mahinang karamdaman. <laughs> Kasakit.
Sa sakit? Paano? Paano?
Pigpakala makatumano yun ko.
Mali.
Ngayon wala na, alis na yung, na ano ito, ano, pagtibok ng puso, hindi na napuputan.
Hindi na, okay ka na. Pwede ka nang umuwi sa inyo. Ha?
Bigyan malaki pasalamat.
Ang malaki ka pasalamat. Iniiwanan mo na to. Uuwi ka na sa inyo. Uwi ka na sa inyo.
Dahil pagbawalan ako doon sa bukid.
Bawal doon?
Wala kasama doon.
Eh, mag-asawa na yan ay. Mag-asawa na yan.
Oo. May asawa.
Paano yan? Mag-asawa na yan na ikaw tapos oh, hindi ka na kailangan ni Maria kasi may alagaan na yan asawa.
Sabi daw, iuwi ako sa Manila.
Sa Maynila ka na lang? Sino kasama mo doon?
Nandun si tatay, mga ano, kamag-anak ko. May mga asawa na.
May asawa na. Ikaw lang ang walang asawa pala.
Pamangkin ko.
Patay tayo niyan.
Ay, yung isa, lalaki, may mga ano dito, oh.
Ah. Ano yun? May butas?
Yung mga piklat dito, hindi wala pang asawa.
Piklat? Ah, wala na. Baka wala ng heart yun.
Ah.
Walang heart.
<laughs> Ayoko. Hindi naman na anak.
Walang heart.
<laughs> Ayoko mag-asawa.
Hindi na maanak?
Katakot ako.
Matakot ka. Masarap kaya?
<laughs> Iiwanan. Tapos binubugbog.
Hindi. Ay, hindi. Hindi lahat ng lalaki ganyan.
Mga tapang. Ikaw man, inuwanan ka.
Iniwanan. Ako ang nang-iwan. Hindi ako ang iniwanan. Ako ang nang-iwan kasi pisot.
<laughs> Salita ka, hindi ko na dito.
<laughs> Pisot ba? Pisot. Wala tuli eh. Iwanan ko. <laughs>
Tapos, itong ano ba tabag na supot? <laughs> Hindi ko alam.
At chupot. <laughs>
Hindi ko yun alam.
Ano yung chupot? Ha?
Hindi ko alam.
Yung supot ba? Yung lagayan ng mga pagkain.
Yung tiyo ko, pinatawag na supot.
Kaya nga, yung supot.
Narinig ka. Ano, nangahabo ng itak.
Oh, ano ka lang, ibulong mo lang, ibulong mo lang, ibulong.
Gagap.
Huwag kang masyadong maingay, marinig tayo.
<coughs> May kinuha ah.
Ha?
May kinuha. Ang babae.
Anong kinuha?
Matanda naman sa akin.
Anong kinuha ng babae?
Maputi. Taga-Kulakling.
Anong kinuha nga niya?
Gusto niyang asawahin.
Ah, gusto niya asawahin?
Para hindi manalagaan mabuti. Sige, lakad.
Baka marami siyang pera kaya siya nagkuha siya ng lalaki. Ikaw, wala ka man pera kaya hindi ka pwedeng kumuha ng lalaki. Ano?
Bawal maglalaki.
Mag-ipon ka muna ng pera para makakuha ka ng lalaki.
<laughs> Walang pera.
Oo, pag wala tayong pera, hindi tayo makakuha ng lalaki.
Magasto sa pag-asawa.
Oh. Yan nga, oh, maraming pera yan.
Oh, baka dun ba sa loob meron?
Maraming pera yan, pero hindi pa rin nakakuha ng lalaki.
Sino?
Wala ba ibang saksakan
Kasi supot, supot nga.
Bawal maglalaki. Bawal maglalaki.
Supot nga, oh, puro supot.
Kakasuhan ka.
Puro supot lang ang lalaki. Puro supot, kaya hindi makakuha si Maria ng lalaki kasi karamihan supot. Gusto mo supot? Gusto, Ha?
Tultol yun. Tultol.
Toltol daw. Hindi ko alam.
Tultol.
Ah, maayos. Anong maayos?
Tultolon. Maayos. Hindi kita.
Maayos. <coughs> Maayos na. <coughs> No, umiyak na naman to isa na to.
Umiiyak na. Nano ka?
Oh, kausapin mo, kausapin mo.
Bawal umiyak.
Kausapin mo yan.
Naku, yung mga umiiyak, mahinang nilalang.
No.
Bawal umiyak. Ba rin ah? Oo. Oo. Hindi na nakatapang eh.
Nay! May sakit. May sakit ka.